Good morning! For today's video ay gagawa ako ng polvoron. Para naman meron tayong panghimagas. So ito po ay 2 cups ng all-purpose flour. Ito naman po ay 2 cups ng powder milk. Pwede naman kayong gumamit kahit anong brand. At ito po, 1/2 po nung isang dairy cream na ano, yung 1/2 nun. Tapos, yung sugar naman po ay 1 cup. Tara, luto na tayo.
Tapos ko na pong mapainit yung mantika. Ilagay na natin yung 2 cups ng all-purpose flour. So, parang iaano lang natin to. Parang papainitin lang natin to hanggat sa mapansin natin na luto na yung flour. Ilagay natin yung gatas. So, syempre po, kinat ko na yung video kasi ang dami po natin mga viewers na ayaw nila ng matagal. So, andyan na po yung 2 cups ng gatas. Kahit ano pong powder milk, pwede naman po. Wala naman pong ano. So, nilagay ko na rin po yung 1 cup ng asukal. White sugar po yung ginamit ko dito. Pero sa tingin ko po, pwede naman kung wash or brown sugar. Tapos maglalagay nga po pala ako dito ng dairy cream. Yung dairy cream po na isang bar, yung malaki. Hinati ko lang yun. So, yun yung nilagay ko dito. Di ko kasi tansyado kung ano, kung kailangan bang ubusin or ano, pero kalahati yung nilagay ko. Kasi yung first po na nagawa ako nitong polvoron ay sobrang konti lang talaga nung ginawa ko. Ito medyo po pala napadami. Kaya dahil po masikip doon sa maliit na kawali, ay lumipat tayo dito sa malaki. Gusto ko po kasi lutong-luto yung polvoron. So pag ganyan na po, napapansin nyo, luto na po yan. So syempre, pinalamig-lamig ko muna ng konti, tapos mag-try na tayo. So 2 years ago na po yung huli kong gumawa nitong polvoron. So napagtripan ko lang din ulit ngayon para meron man lang makain-kain. So actually hindi na ako ganun karunong. Feeling ko hindi nagwo-work well itong pang ano ko, itong pang ano ko, pang molder ko. So para medyo kumakalat siya. So ganyan lang po, kung meron kayong mas maganda dyan na ano na molder, mas maganda yon po yung gamitin nyo. Ito kasi 50 pesos lang yan. So talagang pang sarili-sarili lang din po talagang polvoron. So ito na po yung ating finished product. Ang dami pa pong natira na ibabalot. Thank you so much for watching.